Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mamaswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Miyerkules, July 23, 2025. At meron lamang po tayong ilang tips na pwede niyo pong gawin para kayo po ay kapitan ng swerte. Pwede po kayo magpahid ng money oil sa inyong mga palad. Ito po ay makakatulong dahil ang money oil, ito po ay malakas ma-attract ng swerte sa anumang sugal na inyo pong sasalihan. Kinakailangan na ito po ay cleanse, bless, and ritualize para ito po ay mas lalo pang bumisa. So kung wala pa po kayo nito at kung gusto pong umorder, pwede po kayo mag-PM sa akin, mga kajansky. So mag-PM lamang po kayo sa aking Facebook page, Janice Kristine Vlogs. At kung meron naman po kayo mga numerong lagi niyo pong tinatayaan, inyong pinapangalagaan, pwede niyo pong i-mix, i-combine itong mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. Depende po sa inyong mga kajansky, gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, nasa tapang at lakas ng loob ang mga swerte mo. Huwag kang aatras. Kumbaga, sugod lang ng sugod. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mga maswerteng numero, 4, 10, 14, 20, 24 at 35. Para sa mga taong Taurus, simple lang ang pampaswerte mo. Diligan mo ang iyong mga halaman kahit pabasa ito. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 11, 16, 29, 32 at 43. Para sa mga taong Gemini, umawit ka kapag nag-iisa. Bakit? Dahil ito ngayon ang susi para bumukas ang napakaraming oportunidad na mas magpapaganda sa iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 10, 21, 28, 34 at 44. Para sa mga taong Cancer, gumawa ka ng kabutihan upang bumalik ang mga swerte sa buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 17, 27, 30, 35 at 42. Para sa mga taong Leo, huwag kang maghiganti sa mga taong gumagawa sa iyo ng pagkakamali. Pigilan mo ang iyong sarili. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 9, 18, 23, 33 at 41. Para sa mga taong Virgo, kumuha ka ng aral mula sa karanasan ng iba. Isabuhay mo ito at magugulat ka, ang mga swerte ay mag-uunahan ng dumapo sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mga swerteng numero, 6, 13, 19, 22, 31 at 37. Para sa mga taong Libra, gamitin mo ang mga antigong gamit mo na buo pa. Ito ang magsisilbing susi ng iyong magandang kapalaran. Isa pa, panlaban din ito sa masamang puwersa.
Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 9, 15, 25, 37 at 40. Para sa mga taong Scorpio, dumating na ang takdang panahon upang makikipagkaibigan ka. Kapag dumating ang tamang oras, agad na darating sa iyo ang mga swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay maroon. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 10, 14, 26, 39 at 45. Para sa mga taong Sagittarius, tapos na ang lihim mong lungkot. Ang mga darating na araw ay puro kaligayahan na lamang at pagbubukas ng bagong mundo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 9, 17, 20, 24 at 33. Para sa mga taong Capricorn, muli mong gamitin ang dati mong damit. Magugulat ka, ang matagal mo nang inaasam na magandang kapalaran ay mapapasayo na. Maswerteng kulay ay blue. Ang iyong maswerteng numero, 3, 11, 18, 28, 38 at 44. Para sa mga taong Aquarius, kapag malaya ka, siswertehin ka. Ito ang buhay mo at ito rin ang kapalaran mo. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 19, 22, 25, 38 at 39. Para sa mga taong Pisces, huwag kang magagalit at maiinis. Habaan mo ang iyong pangunawa at pasensya. Mahirap nang gawin, pero ito mismo ang magsisilbi mong pampaswerte. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 8, 12, 26, 35 at 41.